Ah, guys, magandang araw sa inyo lahat. May customer tayo dito. Yung tangke ng motor niya, barako to, barako. May butas. Itong butas niya. Dalawa tong butas niya. Ang gusto niya, ihinang to ng bronze.
Bronze man.
Ito.
Di may baligya bronze ako.
Kasi para hindi na kalawangin daw.
Di may baligya bronze.
Ay, kaya mo na negro. Kaya subukan natin ito, hinangin natin ng bronze. Kaya kung gusto niyo matuto mag hinang ng ganito, ayan guys, oh. Ayan butas niya. Hinangin natin ng bronze yan para hindi na ka daw kalawangin yung ano. Ganitong gamitin natin, oh, bronze rod. Ayan, oh.
Di daw ng ordinary.
Ayan ang may-ari, oh.
Ayos.
Ayan.
Viral ko da.
Ayan. Yan ang may-ari ng tangke na to. Ayan, tignan nyo guys, oh. Ate, ate. Eh, soldo na. Ayan. Ayan, oh, diba? Ayan, oh, dandaan lang. Ikaw lang, bros.
Kulang ko na.
Bisag kaya sa gisaw.
Oo.
Yan. Kabila na naman. Ayan ang isa, tapos na yung isa. Kabila naman. Dalawang beses eh. Pero sa kabila, maliit lang. Yan, maliit lang sa kabila. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Hintayin mo na bumaga yung steel, ano ni, plansa, tapos sabay sundot ng bronze. Tapos yan, ganyan lang, yan. Yan, ganyan lang. Yan. Kailangan may burax. Ito yung burax, yung, yung puti na to. Kasi pag wala burax to, hindi didikit eh. Oh, yeah. Kitam. Hmm, ayun lang. Okay na. Pwede na. Subo-subo.